Hello mga bay! It's me again, ang inyong kaibigan na Rena ng Purong-Purong. <laughs> Kumusta mamong tanan mga bay? So ngayon pala ay araw ng Biyernes at uh, tuwing Biyernes ay uh, pupunta kami sa kabila. So ngayong araw, bago ako magpunta, magluto muna tayo ng iiwan dito kasi merong hindi aalis. Meron akong naka-ready dito, gagawa tayo ng vegetable soup. Meron na tayo ditong bawang at sibuyas na igigisa natin, pero dagdagan pa natin yung bawang at sibuyas, kulang pa. Tapos meron tayong kamatis, meron tayo, lagyan natin ng kunting beans. Tapos meron ditong sa, uh, sa salata ni nanay na hindi niya naubos, kaya idagdag din natin kay sayang. Ayan, may carrots tayong dalawa, meron din tayong zucchini, meron din tayong dalawang patatas at saka kalabasa. Ayan, ito ang kalabasa dito ba, yung parang buto lang na kumuluntoy. Oh, hindi ko alam, parang ito yung itlog. <laughs> Tapos meron din tayong repolyo. Ayan. Yan ang gagawin nating vegetable soup na paborito ni Amahan kasi wala na siyang ngipin ba, maglunok-lunok naman siya masabaw. Na yung pagkain niya dapat malambot na lahat. Ngayon, meron din tayong niluto dito kaldereta. Ah, kalderitang manok para sa taga-maniho. Ayan. Ayan mga bay, malapit na itong maluto. Patuyo-tuyuin lang natin ng konti yung sabaw, yung kanyang sauce. Tapos meron din tayo ditong gulay. Yung gulay ni Amahan araw-araw. Yung ini-steam siya bay. Ayan. Tapos meron din tayo ditong white rice. Dagdagan pa natin to. May bulbul pa yata. <laughs> Ito yung bahaw kahapon bay. Bigyan natin silang bahaw kasi lagi na lang kami ang kumakain ng bahaw. Isiran din ko ng taga-manihog bahaw. Oy, naunsiya na. O, tapos meron tayo ditong kanin. Dalawang klaseng kanin ba ito? Meron siyang lentil. Yung parang munggo siya ba? Na kulay orange. Lentil siya. Lentil ang English. Tapos ang Arabic niya ay adas. Ayan. Tapos may, may halo siyang basmati rice. Masarap to bay. Masarap to siya bay, no? Tapos ay, ay gisa-gisa lang dito. Mahilig kasi gisa-gisa talaga halos dito ang kanin. Ayan, matapos mo gisahin, sabawan mo na siya. Tama lang ang sabaw na ilagay mo kasi matubig din yung ano eh, lentil. Ayan, tapos timplahan mo lang siya ng asin. Timplado kasi mga kanin dito, bay. Ngayon, yan ang tatapusin natin lutuin yung vegetable soup ni tatay naman. I-blend natin yan pagkatapos ng maluto. Ayan. Ngayong araw, ako lang ang sasama sa kabila.
Kasi matagal-tagal na rin kami hindi nagkita doon sa kabila. Matagal-tagal na kami hindi nagpunta doon. Kailan ba ang last punta namin doon? Yun yung yun yung ano, uh, Eid. Yung araw na namimigay sila mapamasko. Kailan pa yun? Uh, mag-isang buwan na. Tagal-tagal na rin, no? Kaya magpunta na tayo doon ngayong araw. Kasama si amo namin babae kasi si tatay magpaiwan. Si Sarah naman ang maiwan. Dapat ako ang maiwan. Kaso, ah, dapat sasama kaming dalawa ni Sarah. Kasi ayaw ni tatay na may maiwan dito. Sama daw. Kaso, sabi ko kay nanay na may asikasuhin sila. Mga gamit ng alaga namin mag-ayos kasi darating naman yung isang alaga namin sa ibang bansa nag-aral. Kaya kailangan ayusin yung mga kwarto. Kaya maiwan si Sarangheyo. Ako ang sasama doon. Tapos, sabi ko kay nanay, anong gagawin ko doon ay? Wala man kong gagawin. Kaya gusto kong mag-iwan sana ba? <laughs> Ayoko magpunta sa kabila. Sabi ni nanay, huwag ka masalita ng ganyan kasi hindi pwedeng wala akong kasama kasi baka may kailangan ako. Ganun. Ah, okay. Okay na lang. Wala na tayong magagawa ba? Sama naman, punta naman tayo sa kabila, bay. Pero magluto muna tayo, bay. Iniin natin yung bigas. Ito na yung ano, broccoli na na-steam. Mauna man siyang maluto, kaya mauna natin siyang tanggalin. Saan na yung taklob? Uy, ito pala. Habang mag-in-in tayo dyan, mag-ano tayo, bay. Magtadtad na tayo ng gulay, bay. Luto na siguro ng gulay diri, okay. Mag-isa na ako. Tikman muna natin isa para malaman natin luto na, bay. Mag-isnak-isnak din yung kusinera. Uy, kung anong naluto, ala tila. Hmm, lami ah, lami biya ang Baguio beans, i-ano mo, steam mo siya. Ang sarap. Ako, ang init. Sarap siya ba? Walang ano, walang matimpla. Try natin yung patatas kasi nagpadala siyang patatas. Dahil walang mushroom. Patatas ang ipinalit. Patatas, beans. Ah, okay na. So, doon na natin i-in-in yung ano ba? Doon ko na i-in yung kanin. Saglit lang ba ha? Tanggalin na natin yung gulay. Ayan siya, oh. Yan yung gulay. May patatas tapos broccoli. Tinanggal ko na yung broccoli kaya malata man siya pag hindi mo natanggalin. Tapos i-in na natin yung kanin. Kaya mag-isa na tayo ng vegetable soup, bay. Yan na ang putahe natin ngayong araw.
Ayan, medyo luto na siya bay. Oh, ito yung ito yung ano, ish adas ang tawag dito bay. May basmati rice tsaka lentil ang tawag. Masarap siya. Pwede ka nang hindi mag mag-ulam. Pwede ka nang hindi mag-ulam bay. Kay may ulam na yung kanin dito. Masarap. Tapos dito na tayo sa dito na tayo sa vegetable rice bay. Yung ano, yung bigas, o oh, yung ulam ng taga-maniho, itambay muna natin saglit para maluto-luto pa yung mga ibang sangkap. Tapos itong ano, kailangan ko ng bilisan, baka alis na kami. Hindi ba tayo nakahugas ng tunga? <laughs> Yan ba ang buhay ng kusinera dito bay? Saya na rin ako kay nakaayos na ako ng kama ko. Gusto kasi maayos ang kama ko para pag akyat na pagod, ah, guminhawa dahil maganda ang higaan. <laughs> Kahit pa paano ba. Ayan na, magisa na tayo ng gulay. Hinaan muna natin ang apoy bay, kay mag, maghiwa muna ako ng mga lamas bay. Sandali lang bay ha. Hagoy, Ginoo ko naman dahil nagpa-R C diri nga kuan ka ng ibang lahi kauban ako pikas diri man ni sa ako magpa-R C. Ang iyang ibayad kay kwarta diri. Hala, ganiha ra man da ito <laughs> siya nag-ingon, nalimot ko bay. Hagoy, Ginoo ba nabangi. Namaligya man sad ko diri bay sa mga kauban diri sa pikas kay nagpupo man sad sila, pero dili ako ilang agent. Pero dili siya magpalit og coin sa ako kay wa man siya laing mapalitan. So mao to atong update karong adlaw mga bay kay naa pa dai diri magpa-R C kung wa ko muli-ili diri sa ako ang sa ka cellphone. Naa diri ang kuan kanang si pikas panabangi pa sa ilo ang kabos. Ingon mo ko ganiha na busy naman kog niluto. Oh, naa pa tay daghang hugasan diri sa lamesa, naglinya. Ito pa dito naglinya. Di apa diri mga pamahaw ni nila bay no. Ako pa ning kabkabon ron tanan haron mahuman. Kay tuwa nagkuan ako, luto na ang kaldereta. Oh, di ara ato na ning i-transfer. Luto na siya oh, medyo daghan-daghan gid og sabaw. Higop lamang mo sabaw. Kay nadaghanan ako ang tuno ni ato naglungag na ko dito sa kanon. Nya diri ang kuan ni amahan. Mao iyahang vegetable soup. Ana mga repolyo tanan sagol na na siya. Maluto na na siya bay. Gigisa ra man na nako. Tanan bago magisa timpla.
Timpla asin, paminta, ning kuan uh, black lemon powder nya, gamay coriander powder, gamay cumin ug ginger powder. Mara akong butang dito. Pagkahuman ana maluto itong gulay, ako na na siyang i-blend. Diri dugmoko na na siya. Maayo na siya mga bay sa mga anak nyo pag hindi kumakain ng gulay. Yan, magisa kayo ng gulay, gisahin yung mga gulay na mga masustansya. Pagkatapos timplahan nyo lang. Tapos yung timplahan, i-blend nyo na siya. Gawin nyo parang shake. Yan, i-blend nyo na siya pagkatapos ng gulay. Ayan, ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap. O sige mga bay, magpaalam na ko sa inyo ha. Magpaalam na ko sa inyo bay. Ito lang muna ang update natin for today's video. Thank you so much for watching. Salamat sa inyong mga suporta kanunay mga bay. Daghan kaayong salamat. And send nyo lang ang S S nyo kung sakaling hindi pa ako makabigay. Basta nandyan ang S S nyo, check ko yan isa-isa. Tapos ibigay ko na ang inyong rewards. Maraming salamat mapupuyaters. Ipon-ipon ng mga coins, points para maka-withdraw na kayo. At sa mga gustong mag-withdraw sa akin, pwedeng-pwede, P M nyo ako sa aking uh, Facebook o kaya P M nyo ako sa Poppo kung gusto nyo mag-withdraw para makatikim naman kayo ng mataas na rate ng withdrawal. Thank you so much. Hanggang dito na lang. Bye! Amping mo kanunay diha tanan mga bay kung asa mo nahimutang sa madalot ng kalibutan. Mega love shoutout sa akong mga karaan, mga suking tigpaminaw tiglantaw. Ug ingon man usab sa ako ang team sa Popo ay Kitty, mga anakis, mga apo. Mega love shoutout ninyong tanan, daghang salamat sa inyong suporta. Mega love shoutout pod sa ako ang uh, sekretary diri in town. Asa naman ang ako ang assignment nimo dito sa akong gingagaw, nahuman na ba to kay manghatag na tag-ayuda. Ug mega love shoutout sa ako ang tulo pod ka uh, R C Queens, Tita Nini, by Roxanne and by Iya. Daghang kay salamat sa inyong mga tabang nga nagpadayon ang ato ang mga lakaw sa kinabuhi pa ayuda. Daghang salamat kanunay kaninyo mga bay. Amping mo kanunay kung asa mo nahimutang kay padayon lang tas mga lakaw sa kinabuhi. Bahala nagnagkagiti-giti. Thank you so much. Bye. <laughs>